Makasaysayang araw po sa inyong lahat. Ako po si Xiao Chua, isang public historian dito sa National Library of the Philippines para sa Mayo, Buwan ng Pamana. Mga kaibigan, nasa harapan ko po ngayon isa sa mga pinakamahalagang dokumento na nagbuo sa ating bansa. Isang orihinal na kopya ng sinulat ng ating mga bayani, La Solidaridad. Ang kopya pong nakikita ninyo ngayon na lumalabas po ang pahayagan na ito every fifteen days, kaya nakalagay La Solidaridad, Quincenario Democratico. Pag tinignan nyo po, ito po ay nilimbag sa Barcelona. At ito po ay nasa unang taon at ito yung ika-anim na limbag sa taon na yon. At ang petsa po niya ay April thirty, eighteen eighty-nine. Mga kaibigan, kung titignan po natin sa mga iba't ibang mga portrayal sa pelikula, nakikita natin na parang broadsheet yung uh, La Solidaridad. Oh, ibig sabihin malaki, parang Philippine Daily Inquirer o Philippine Star. Pero kung titignan po natin yung ilang mga nag-exist na original na kopya, no? Ah, tulad doon sa donasyon ni uh, Dean Malay sa library ng College of Mass Communication ng Universidad ng Pilipinas at itong ibinigay ni Banyas dito sa Banyas Collection ng National Library of the Philippines, makikita yung sinasabi ni Doctor Jose Victor Torres na tila maliit lamang pala siya na periodiko, no, na uh, singlaki ng isang coupon bond. Oh. Pero itong maliit na dyaryo na ito, this, sabi nga nila, this little newspaper, ay magkakaroon ng malaking impact sa ating bansa. Dahil ito ang mag, ang mga, ang mga artikulo dito ang magbubuo sa atin bilang isang bansa. Tumulong na tayo ay magbuklod-buklod. Sa pamamagitan ng mga artikulo ukol sa kasalukuyan noon, ibig sabihin yung kanilang uh, sitwasyon, ang kolonyalismo dito sa Pilipinas, pero lalong-lalo na sa larangan ng pagsasakasaysayan, sapagkat sa dyaryo ding ito, nagdalumat, uh, nagsaliksik at nagpahayag, uh, naglathala ang mga bayani natin at sinasabi nila, meron na tayong kasaysayan noon, meron na tayong kultura, hindi totoong tayo ay barbaro. At uh, dito humugot ng inspirasyon at ng pagkakakilanlan ang maraming Pilipino na sa pagdating ng panahon ay itatatag na nga ang bansang Pilipinas.
Itong orihinal na kopya na ito ay iniingatan ng National Library of the Philippines. At kung nais naman ninyong mabasa ang nilalaman nito, ay pwede nating hiraman dito, hiramin dito at naghihintay na sa inyo ang edisyon ng Fundacion Santiago na naroon lahat ang edisyon ng La Solidaridad nakasalin na sa wikang Ingles kasama ng orihinal na Espanyol. Ako po si Xiao Chua. Marami pong salamat at mabuhay kayong lahat.